Okay, nagdikit-dikit yung pellets natin, and is that good or is that bad? Yes, it's bad. Pero is it the end of the world dito sa pellets na to, sa batch number three natin? Definitely not. So, with this video, i-discuss natin kapag ano nangyari kapag nagdikit-dikit yung pellets mo. Like this one. Okay? Okay, good morning. Our third batch ng chicharon coming up. Dalawa lang ulit. Dalawang box lang ulit. And magbibilad ulit tayo. Siguro malapit na magtag-ulan. But maximize pa rin natin yung ano, yung init. Uh, so may, may mga nagtatanong, no? Eh, ganito yung, ano ba tawag rito? Ganito yung strainer na ginagamit ko. Batya, then strainer. Mang Domeng sa nakakabili niyan. Nabili ko kung meron malapit sa inyo na Unitop, meron ito. Or D V Mart, yan, mga ganyan, mga bilihan. Siguro sa Lazada tsaka Shopee meron yan. Ganito. Pero mas, mas preferred ko yung mas maliit dapat. Para ganito, lumulusot siya sa ilalim. Mas marami malalagyan. And also, dagdag kaalaman natin yan. Ito yung portion natin, yung chicharon natin. Uh, this is bigger. Nagpalit ako ng packaging. This is bigger than the usual. Mama? Teka lang, hanapin ko. Lo? Kunin natin ito. Kasi ang hirap niyang ilagay. Eh gusto kong habulin yung gusto kong habulin yung ano niya, yung timbang. Siyempre, yung tamang timbang para sa customer. Ngayon, nahihirapan kaming i-ano siya, i-pack. Ang hirap isarado. Medyo hassle. Kaya bumili ako ng mas malaking packaging. So, meron akong natuklasan na never magkakasya yung one hundred fifty grams. Depende na lang kung yung pagkakaluto eh sobrang hindi ano, hindi nakabusa. Ito yung old natin. This is the old pouch. Ang size niya is one hundred fifty by two hundred fifty. Yan. Yan siya. So, ito yung bago. Yung bago ko ay one hundred seventy by two hundred eighty. So, mas malaki, mas malapad. Di hamak na malapad at mas malaki. So, ito siya. Pag ginawang pack.
Mas malaki. So, makukuha ko, nakukuha ko na yung tamang timbang. Hindi natatalo yung customer. Kasi minsan merong, merong kulang na ten grams, yung mga ganun. Malaki bagay yun. Almost isang piraso na rin yun eh. Diba? Almost isang piraso na rin. Yung ano natin. Uh, this is from ano, our second batch siya. So, nasa ilang araw na rin to. Lagpas na rin ng ten days to. So, okay pa siya. Crispiness check natin. Wala pang problema. Same, same. Sealed. Yan. Ang laki ng diferensya niya, mama.
Ay, oo nga.
Mm-mm. Kaya kapag nag-ano, pag nagsisil ako, isang, isa, isa lang ang pwede, hindi pwedeng dalawahan.
Ibig sabihin, hindi yan ang sumunod.
Ito ang sumunod. one hundred fifty to. Ito to. one hundred fifty and this is one hundred seventy. Less hassle naman. And also, gumawa ko ng chicharon pellets. Mag, magdi-distribute na rin ako ng chicharon pellets. Yan. Merong brand natin yan. And also, additional info also, bago nyo pa gawin, bago pa kayo magkamali, huwag nyo nang gawin. Naka-vacuum seal to nung una. Kaso lang, ilang, ilang ano lang, ilang oras lang, na, napiprick na siya. May mga butas na siya. So, walang sense na i-vacuum seal natin ang pellets kasi may mga tusok.
Kaya lahat ng nakikita mo dun sa ano, hindi siya nakabacuum.
Matitigas. Yes. Ayun. Learning sa atin yan. Learning rin para sa inyo na hindi natin pwedeng i-vacuum seal. Pwera na lang kung sobrang kapal nung, ano, nung plastic.
Plastic. Kasi nakita ko yung mga ibang nagtitinda ng pellet.
Dito nga nilalagay.
Natural. Natural plastic lang.
Uh, actually, dito nila nilalagay. Tsaka yung plastic na ano. Pwede rin naman. Wala namang problema. Ito actually pwede to. And also, ang isang ganito, this is two hundred fifty grams. Ang isang ganito, pwede nating ibenta ng one hundred fifty, one hundred sixty. Depende na sa inyo. Ang mangyayari sa kanya is consider as dalawa siya nito pag naluto. Okay? So, ang two hundred fifty grams, uh, so ang two hundred fifty grams nito ay pwedeng makagawa ng dalawa nito.
Binilang mo.
So, if you want to uh, magnegosyo rin ng ganito, pwede. Kasi ang isang lutuan nito magiging dalawang pack. So, tutubo na agad kayo. Okay? So, biladan time. Ito ay, mama, ano to? Nung second batch rin to, no? Nung second batch rin to. Naka-standby lang siya. Ay, kunin mo nga yung ano ko, mama. Kunin mo yung dalawang pellet doon yung nasa first batch. Tignan natin kung anong itsura. Yun nandun sa baso at saka sa ano. Tignan natin kung may pagbabago.
Slowly but surely lang sa negosyo mga sir. Ay, shoutout natin to si sir na ano. Yan. Maano na raw siya ng two hundred kilos a week. Very good. Shoutout dyan sa Imus, sir. Okay. Uh, from our first batch, ito yung ano natin, yung ating pellets na sineparate natin. Okay. Amoy, amoy check. Parang may konti na. Parang nasa ano na to? Nasa twenty to thirty days. Mama, amoyin mo kung meron kang naamoy na konting paamag na.
Hindi naman.
Hindi, I mean yung original na amoy niya nawawala na.
Mm.
No?
Oo, oh, pero amoy balat pa rin.
Amoy balot pa rin, pero nag-iba na.
Mm.
Okay, so physically na appearance-wise, walang problema. Pero doon sa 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 ano niya, sa amoy niya, meron na nagbabago ng konti. Nasa labas lang to, ah, wala sa fridge. Pero pwede nyo i-fridge to. Ay, okay pa naman pala. Hmm, okay pa, okay pa. So, susunod ng mga batch, bisitahin uli natin yan. Bigla nag-ambon. So, fan tayo. Air dry. Kahit may isang oras lang, okay na yan. Makabawas lang tayo ng konting moist. Alright. This is how a two hours air dry looks like. Pwede na ba yan, Mang Domeng? Yes, pwede na yan. Ito naman ang gagawin natin kapag nagtatag-ulan na. Which is next season natin is tag-ulan na. So, kailangan lagi tayo may alternative. So mine, kita nyo naman indoors. Ayan. This is our kitchen looks like. Ayan, indoors tayo. So, make sure natin na maayos at malinis yung isi-serve natin. Then, shop na tayo. This is our working. Second hand ko lang rin nabili yan, pero okay pa. Maganda. Well sanitized. Yan.
Bago maghapon, tapos na tayo. Alright. So this is how it looks like kapag na-chop na natin yung forty kilos, dalawang box. Okay, yan. So there's no difference kung ibibilad or hindi. Tighten na rin yung ano niya sa air dry. So titignan natin if it is the same product na makukuha natin. Yan, tingnan natin kung same product. Lalagyan natin, uh, gagawin natin is twenty twenty kilos ang pagsalang natin. Okay? Okay, so even twenty kilos dito and twenty kilos sa kabila. So meaning, kahit pala ibilad natin o air dry natin, hindi magbabawas yung timbang niya. Kasi eksaktong twenty. Eksakto rin ng twenty. So walang mababawas sa kanya. Okay. That's additional information. Salang na natin yan. twenty twenty. Alright. While our pan is smoking hot, bibilisan lang natin kasi mag, ang iPhone ay magkakaroon na naman ng overheating issue kahit malayo siya. So using the same, same, oh, the same mantika. This mantika also ng baboy eh. So, asin. Asin tayo. Ito yung natutunan ko sa Pampanga. Kaya hindi na sila nag-aasin kapag pag inaano nila, kapag piniprito, hindi na sila nag-aasin. Okay, I forgot to answer yung ano no, question. Gaano kalaki yung talyase? This is larger. Mas malaki itong nasa kanan.
Check natin parehas. Ano natin yung baka mag-touch eh. Okay. So itong unang salyasin natin is two feet. two feet siya. So inches is twenty-four. twenty-four inches. Itong isa ay twenty-six. So mas malaki nga to. twenty-six and twenty-four inches. Kung bibili kayo, much better na yung twenty-six inches. Flame check. Yan lang. Mahina pa lang tayo. Yan lang natin sila mag-render. Hmm. Yan lang natin mag-render yan. Hindi ko pwedeng tutukan na sobra eh. Gawa ng ano, nag-overheat yung phone. Balikan na lang natin yan after thirty minutes. Mama, yung kulay green na ano? Na tawag dito? Yung orasan?
Nakakabuti mo nga yung orasan dyan. Nasa ibabaw ng rep.
Okay, let's assume na sinalang natin ng four oh five. Balikan natin ng four thirty-five, four thirty minutes. thirty minutes. Make sure always na ihalo ah. Yun oh, mantika na oh. Yan, halo-halo lang. So far so good. After thirty minutes, walang dumidikit. Ibig sabihin, we are successful dun sa air dry natin. Yan, wala naman masyadong bubbles. Ibig sabihin, lessen natin yung moisture. Okay. Stop muna natin dahil siguradong yan, close up. Oh, wala masyadong bubbles. Yan. Stop muna natin, mag-overheat na naman to. One hour. Natin, check. Naglakas tayo ng konti ng apoy. Para sure natin na wala tayong papalpak, didikit. Check natin, sandok, kung may dumikit, malinis. Malinis. So safe na ang isang oras natin. So far, so good. Kabila.
Pag may naririnig kayong ganyan, pag inahalo nyo, yung parang tumutunog-tunog siya ng ganon. Mamaya yung parang meron nag, you know, parang meron nagka-crackles. Yan. Dito medyo medyo may dumidikit ng pakonti-konti. Konti-konti lang naman. So we have to maintain our apoy dito sa kabila. Yan. Maintain lang natin yan. Para sure. So far naman, wala naman dumidikit. Pero prevent, preventive lang ang ginagawa natin. So stay. Just stay there. Okay. Balikan natin after one hour and thirty. Yan. six oh five. Ah, sir, ma'am. Okay, this is a common question sa atin eh. Nasaan yung lighter ko? Okay, this is a common question sa atin. Sir, kahit ba mabula pa ganyan, pwede natin awatin? Yes. Nandun na tayo sa oras natin eh. Okay yan, walang problema. Tignan nyo, difference lang dalawa. Ito mabula pa, yung isa hindi na. Hindi na mabula yun. Oh. Okay na yun. So, pwede na ba natin hanguin yan? Yes, pwede na. Ang disadvantage lang nito, since meron pang kahit konting moisture na nandyan, na naiiwan dyan sa mantika, ang mangyayari dyan, yung bilis ng spoilage ng mantika is, yun ang mangyayari. But, since ako meron naman akong tindahan, hindi ko naman kailangan, hindi rin magtatagal yung dami ng mantika na yan. Makukonsumo ko rin agad. Then, okay na yan. Pwede ko nang patayin yan. Okay. So, hango tayo, then rest for one day. Bukas, refry. Dahil may mga orders. Alright, another day. It's already five A M We have this another batch. After two days, as usual, rest period natin, two days. May mga orders tayo. It's time to pop up our chicharon.
So, nagdikit-dikit yung pellets natin. What we're going to do here, sabihin natin, uh, Mang Domeng, palpak na ba yan? Uh, pang, pang, pantapo na ba yan? Or ano? No, definitely not. Tama naman yung paggawa natin. It's just that hindi tayo nagbilad, di ba? Kasi nga umulan. So, ang ginawa natin is air dry lang. So, yung moisture content niya is much greater than binilad. Kaya nangyari, this is a lack of judgment sa akin kasi hindi ko, uh, nilaro ko yung apoy sa paggawa ng pellets using the method ng pagbibilad. Kaya dapat meron akong adjustment or else mas mataas dapat yung tem- temperature ko na ginawa. So, what you need to do is after this one, pag-iwa-hiwalayin lang like this na ginawa ko. Okay lang yan. Walang problema yan. Yun nga lang, time consuming yung pagtatanggal niyan kasi madikit, madikit yung iba. Oh. Pero yung finished product, there's no problem with it. Kumbaga, same na same pa rin na mangyayari dyan. Okay? So, mabilis naman matanggal yung iba. Yung iba lang kasi, na-compress sa ilalim. So, talagang mas, mas madikit siya. Oh, yan oh, madikit. Pero natatanggal naman. Individually, kaya siyang tanggalin. Yan. Okay? Popping check. Okay na. So, here's our finished product, oh. Ganda. Check. Mas maliliit na siya. Oh. Mas maliliit ko kinat. Para para siyang bite size. Ganda.
Cool down, then repacking. Oy, may singit ko to, no? Ah, uh, si Boss Buboy natin, naka-standby to kanina. Hindi ko alam na nagbukas siya ng fan, ng ceiling fan. So, kumunat <laughs> yung chicharon natin. And uh, kung meron kayong question dyan, kailangan nyo lang i-refry. Like what I'm doing right now. Okay? Yun yun. Para bumalik siya sa crispiness. Yun lang yun. Make sure lang na be cautious kasi pwede siyang masunog. Kaya dahan-dahan lang. Okay? Yun, nakasagot na naman tayo ng isang question. Refry lang. Pag nirefry natin yan, antimano, babalik na yan dun sa crunchy state niya. Okay? Okay, already done packing. <clears throat> Then, i-compare natin yung dalawang size, mga ma'am sir, no? Makikita niyo yan. So, this is the one hundred fifty and this is the one hundred seventy. Makikita niyo yung difference. So, kasi ito, hindi ito umaabot ng one hundred fifty grams. Eh, ang marketing natin is one hundred fifty and above eh. one hundred fifty to sixty. So, matatalo ang customer dito. Depende na lang kung sobrang bigat ng chicharon nyo, pwede magkasya rito. Pero yung sa akin kasi hindi nagkakasya. So, tignan natin yung difference sa size and also sa width. Yan. Malaking malaki. Then also dito sa sealer ko. Before, pwede yung dalawa. Dalawang magkasabay. Yan. Ngayon, hindi na pwede. Hindi pwede ang dalawang sabay. Yan. Ito natin yan. So, lagpas. Hindi pwede. Yan. That's how it looks like. It's loaded yan. Freshly popped, loaded. It's already for delivery and also pang, pang ano natin sa store. So every two days nag-refill kami sa store. Awa ng Diyos, ubos naman ang ubos. Tapos bumabalik yung customers. Ayan. Ito nyo, linis oh. Okay.
So seal natin for double seal. So, so far umaabot siya ng ano, almost a month. Pwede. Kahit lagpas pa. Kailangan lang talaga well sealed. So, walang air. Okay. So seal natin. Is one and two and three. Sa harap. one, two, three. Okay. Close up. Good for keto. Ayos tayo. Okay, stay tuned tayo for batch number four. Goodbye.